Yan, hello mga kabarkads. Once again, this is R P V Moto Travel Vlog. Karon mga kabarkads, naa ta diri sa Ecoland. Ah, time check is seven thirty. Kay karon na schedule na to sa flight test sa atong drone mga kabarkads. Kay atong drone is atong ipa-registered. Bali, mao lang na atong i-kuan karon. Ah, unsaon pag-registered sa drone diri sa Davao City, kay stricto man gud diri sa Davao City in terms sa mga flight sa drone diri, dapat ipa-register ninyo ang inyong mga drone kay kung madakpan mo naay multa, dako og multa, no impound pa inyong drone. Una, dali ra ipa-registered mga kabarkads. Nasa yung mga requirements. Number one requirements is letter of intent. Na uh, magbuhat kag letter kung sa intention nimo para mag-drone drone ka diri sa Davao City, kung sa purpose nimo, ano imong buhaton. Tapos N B I clearance, then police clearance, o barangay clearance. And last is ang picture sa inyong drone. Ora, tapos ipasa ninyo diri sa public safety, uh, public safety and security office diri sa may Ecoland. Tapad lang ni siya sa nine one one mga kabarkads. Mao ni atong ipakita karon, padulong ta didto o mag-test flight ta nga kung may mo tugutan ta mag-video dito sa sulod sa public safety. Mao na. Ah, nay kauban ako si Lakbay Pangarap para magsabay mi, basig na pay lain na magsabay mi sa test flight para ma-release ang inyong registration sa inyong drone. Mara po na siya sakyanan, ipa-register na to. Wala po kay balo na nabay bayaran. Kay wala may gikuan sa mo na gikuan sa mo, wala may prepare na naibayaran. Ah, kuan tanaw na nato ron, nabay bayaran ron diri magkuha sa papel. Kanang papel na makuha niyo registration mga kabarkads, mara na sa sakyanan na registered na imong drone. Tapos mao na yata na imo ipakita kung imo sita sa imo ha kanang registration, mara na siya sakyanan na ipa-register na to diri sa Davao City or kanang bicycle, mga bike kana ipa-register na to diri sa Davao City mismo. Yan, padulong taron dito sa Public Safety Office diri sa Ecoland. Yan, let's go.
Yan mga kabarkads, na nanata diri sa public safety. Yan, nasa tong likod. Ah, mao ni public safety diri. Tapos dito sa Pikas is nine one one. Grabe ka traffic ron diri mga kabarkads. Ah, traffic kayo. Mao ning public safety building. Tapos dito sa Pikas is nine one one. Yan. Daghan na kay mga agi diri mga kabarkads diri sa area kay alas otso maron sa buntag, ting ting kuan gyud ron. Ting gawas sa mga sakyanan. No, dito ta mosulod kanang naay gate. Wala pa eh. Tawag pa si kuan. Mao pa'y pag-abot ni Lah, patay. Mao pa'y pag-abot ni si Rex. Yan, lak may pangarap. <laughs> Buntag yung kuan. Public safety.
Kanya ka do?
Ha?
Kanya ka?
Mga quarter to eight gyud. Kita rando ron.
Ang butangan ni ron. Wala mo sikuan.
Yan si Lakbay Pangarap na po mo test flight si Sir. Kasi pangalan mo, sir?
Master Sergeant Ray Vallejo.
Ay, Vallejo man in charge sa ah, uh, siya in charge diri sa public safety sa mga drone mga kabarkads kung magpa-registered mo. Yan, ma mo po ninyong pasahan si si Rex. Di mo niya mapit. Yan mga kabarkads. Mo ni siya mga kabarkads. Uh, test flight na ta diri. Dito, dito kan abog na dia imong motor. Dito simento. Imong maabog na imong motor, mga sensor.
Yan, test flight na si Lakbay Pangarap mga workers. Bago ka ma-releasean og permit, ah permit kaning registration is mag-test flight sa ta testingan. Testingan diri kay para ma-release atong registration, no. Tapos kung na-registered na po data diri mga workers, kung natay palupad diri, magkuha gyapon tag permit sila diri. Mga letter of intent man na form kung unsay purpose nimo sa lugar. As okay na siya kay kuha naman kining okay naman siya kay na naman tay registered naman sa diri within three years diri sa public safety. Ano siya, public safety office. Ano siya is nine one one. Ano gipalupad na ka Lakbay Pangarap na drone na mao na si sir na siya mo tan-aw. Tara, torang drone ni Lakbay Pangarap.
Talong. Banjo, tay talong. Hindi kita talong ba? Sa way reaction tao. Wala yun. Gawid na. Gawid na.
Ah, Lakbay Pangarap. Kamanaman ko. Yan, mao na niya mong kuan mga workers to.
Mga kita'y permit. Kasal-kasal ito. Uy, naog na yung drone rack.
<laughs>
<laughs> Kasal sa Times
Sige sir, salamat kay sir. Yan, uh, dawat na gyud mi na na nami kuan ni kuan no. Ni Lakbay Pangarap. <laughs>
Wala mo jako, walay pulos.
Mga workers, di- dili man kayo kuan diri mga workers. Stricto siya basta kompleto lang ang mga requirements. Ang gisulti nako letter of intent, N B I clearance, kuan kining kaning police clearance, police clearance tapos ah, barangay clearance o picture sa aton drone. Yan, mao lang na siya mga kabay, si public public safety diri sa may Ecoland.